Yan mga sangkay. Mapagpalang umaga po mga sangkay. Dito pa rin tayo. Dito na tayo mga sangkay sa natitirang bahagi, natirang bahagi ng Food Terminal Incorporation dito sa Taguig City mga sangkay. At Langka Street ito eh, dito eh. Nabasa ko doon sa signage. Hindi ko rin masyadong kabisado. Pero sure ako, ito yung natitirang bahagi ng F T I mga sangkay. At ipapasyal ko kayo dito sa Arca South ng Taguig City mga sangkay. Ayan, F T I oh. Ito, Pure Gold F T I mga sangkay. Ayan, napaka-progresibo ng lugar na to mga sangkay. Sa, kung hindi ako nagkakamali, sakop to ng South Signal Village dito mga sangkay. Ayan, ay, yung nasa kaliwa natin, yan yung ano eh, S M Hypermart. Dito sa bandang kanan mga sangkay, ano, may mga cafe-cafe dito, Ganjon Unlimited. Ayan, napakaganda na ng lugar na to. Itong bahagi na ito ng Taguig City mga sangkay. At ito na, ito mga sangkay oh, ito yung S M Hypermarket mga sangkay. Eh, F T I pa rin to. Natirang bahagi ito ng F T I eh. Bago naging, yung ilang bahagi kasi nito dito mga sangkay ay naging Arca South. Yan mga sangkay, magli-left turn na tayo dito. Papasok ng Arca South. Yan mga sangkay. Arca South na ho ito mga sangkay. Ito ay, yan oh, ang mga building dito. Minamanage yata ito, hindi ako sure. Sana hindi ako nagkakamali. Ang nagmamanage nito is Ayala Property Management Corporation. Yan oh. Ang daming namamasyal dito mga sangkay. Uh, picture picture. Maraming nagkakagusto sa lugar na to mga sangkay. Ayan mga sangkay, oh, yung mga building dito hindi gaanong kataasan. Hindi kagaya doon sa B G C mga sangkay na matataas yung mga building. Ayan. Uh, babalik tayo doon. Kasi yan, pag kumanan tayo dyan, pa-exit na naman na.
Ayan o mga sangkay. Dito pala yung Sabia, Sabia Financial Center. Dito ito, nandito sa Arca South mga sangkay. Ano, dinidevelop to mga sangkay, itong lugar na to. Tingnan nyo yung mga building dyan mga sangkay, kung nakikita nyo. Kung nakukuhaan po ng camera ng cellphone ko. Ayan. Samahan nyo lang po ako mga sangkay. At ipapasyal ko po kayo dito sa Arca South. Ayan mga sangkay. Uh, dito tayo sa Arca South Boulevard mga sangkay. Ayan, binabaybay ho natin sa kasalukuyan ang Arca South Boulevard. Sa ganap na alas sais kuwarenta y tres ng umaga mga sangkay, Mayo dose taong dalawang libo dalawampu't apat, Mother's Day mga sangkay. Happy happy Mother's Day sa lahat ng nanay at sa lahat ng nanay na tatay pa mga sangkay, single mother. Yan oh, mga sangkay oh. East Union ito. Kakanan tayo dito para maipakita ko lang sa inyo itong lugar na ito mga sangkay oh. Tingnan nyo yung mga kababayan ko, mahal ko, mga mahal kong kababayan dito sa Taguig City. Enjoy na enjoy sila dito sa lugar na to mga sangkay. Yan. Eh, kaliwa tayo dito sa junction. Ayan mga sangkay oh. <laughs> Ang daming nag-iihersisyo na mga kababayan natin. Maganda sa katawan yan mga sangkay yung pag-iihersisyo. Pero huwag sanang kalimutan na ngayon po ay araw ng linggo. Kung nag-iihersisyo tayo para sa katawan natin, ibigyan ho din ho natin ng bitamina yung mga kaluluwa natin. Kasi araw ng linggo ngayon, makipagtagpo tayo sa dakilang lumikha mga sangkay. Lumikha sa lahat ng mga bagay dito sa mundo. Yan mga sangkay, hindi ho ako relihiyoso, hindi rin po ako good Catholics, kundi ako po ay trying hard to be a good Catholic. Yan mga sangkay oh. Ang daming nagja-jogging dito mga sangkay oh. Pasyalan ito, ginawa ng pasyalan ng mga kababayan ko dito sa Taguig. Arca South ito mga sangkay, nasa Arca South ho tayo. Yan.
<laughs> Natatawa ko sa sarili ko. Kasi akala ko di ko na gagawin itong klase ng pagmumotovlog na hawak ko sa kaliwang kamay yung cellphone. At sa kanan kamay ko naman ang manibela mga sangkay. Iikot ko muna kayo dito bago ako pumasok ng trabaho mga sangkay. Pag dumiretso kasi ako dyan, papasok ng trabaho yung papuntang S L E X. Dito tayo, kakaliwa muna tayo. Sama lang po kayo mga sangkay. Yan, ito, dito yung building ng M D C. Oh. Kung mapapansin nyo mga sangkay, hindi gaano kataasan yung mga building dito. Hindi ko alam kung anong reason. Siguro may reason yan dyan. Hindi kagaya yung dyan sa B G C, sa Bonifacio Global City at sa Ayala na mga high-rise yung building. Ah. Ang ganda ng lugar na to mga sangkay. <laughs> Tingnan nyo naman yung kalsada mga sangkay, oh. May sidewalk, may para sa bike lane. Uh, hindi naman kasi ito main road kaya ayan, uh, both lanes, eh, isang sasakyan lang yung kasya. Ayan, kakaliwa tayo dito mga sangkay. Ikot lang po tayo. Uy, malakas yung sinag ng araw. Ayan oh, mga sangkay. Yung siguro residential area ito dito. Mga condo units ito. Ito tayo sa gilid para mahina kasi yung cellphone ko eh. Pag against the light, mahina yung nakukuha. Ayan ang mga sangkay oh. Dito yung One Union Place. Yan. Oh. Ayan mga sangkay oh. Ano to? Healthway Cancer Care Hospital. Yan. Oh, ayan mga sangkay oh. Mga building dito. Yung iba malapit nang matapos. Karamihan dito M D C. Eh. Ito M D C din yung may gawa oh. Yan. Okay. Ah, kanan tayo dito sa Nexus. Ayan mga sangkay oh, yung mga building hindi gaano kataasan. Kalsada ito, Nexus Street mga sangkay. Ayan si Sir. Ang sarap dito, mga magalakad-lakad ka lang dito ng umaga mga sangkay. I-enjoy ka talaga dito. Tingnan mo yung sidewalk, may mga gwardiya, may perimeter guard, may gwardiya din sa mga buildings. Kaya safe na safe ka dito. May sarili ding P N P station dito, B F P station dito. Uh, masyadong ano ah, magalaw yung pagkuha ko ng video. Ayan oh. Puspusan mga sangkay yung pag-develop sa area na to.
Ayan, Arbor Lanes, nasa kanan. Tumingin si Kuya Guard, baka bawal. <laughs> Hindi naman siguro. Ayan, tingnan nyo naman mga sangkay, oh, yung mga workers. Puspusan kahit linggo mga sangkay. Huwag naman po sanang makalimot magsimba. Ayan, oh, mga building na yan. Uh, tatapusin mga sangkay. Oh, ayan, nakaikot na tayo mga sangkay, oh. Doon tayo galing kanina, oh. Umikot lang tayo. Ayan, oh. Pakita ko sa inyo mga sangkay, hinto muna tayo para hindi masyadong magalaw yung footage ko. Ayan mga sangkay, yung Nexus, ito Nexus Street, ito Link, papunta doon Link. Ganun ang pagbasa niyan pag, uh, yun nga. Sa Ayala ito, Ayala Property Management Corporation mga sangkay. Uh, tingnan nga natin kung pwede dito po umano. Sumaglit tayo dito sa ano. May landers dito eh. Pwede naman siguro dumaan yung motor dito. Yan mga sangkay, sama lang kayo. Maiksi lang itong video na to. At nais ko lang po makita, may pakita sa inyo ang development sa lugar na to. Dito sa Taguig City, sa Arca South, mga sangkay. Just uh, you could imagine after uh, siguro mga ten years, baka wala ka nang makitang bakante lote dito. <laughs> Baka lahat na natayuan na ng mga buildings. Uh, yan mga sangkay, oh. Yan yung landers dito. Landers dito sa Arca South. Ayan, may Caltex dito. Ayan, oh. Ayan, dito tayo. Ayan, oh. Pag kumaliwa ako dyan, papasok na yan ng trabaho. Maraming salamat mga sangkay sa pagsama nyo sa maiksing video na to. Ayan, oh. Ang ganda ng lugar na to mga sangkay. Ang daming mga nagja-jogging dito. Araw ng linggo ngayon. Anong oras na ba? Alas sais singkwenta na. Dito sa relo ng motor ko mga sangkay. Sana naman po itong mga joggers natin, mga kaibigan ko, mga sangkay, huwag po kayong makalimot sa Diyos. Magsimba po kayo at uh, linggo po ngayon. At uh, hindi ho nga ho ako reliyoso, pero I'm trying hard to be a good Catholic. Happy Mother's Day dyan, mga sangkay. Mula dito sa Arca South, Taguig City, mga sangkay. Isang mapagpalang umaga po. Maraming salamat.